and Operation Division. And kay Ma'am, Ma'am, thank you very much. Sa aking mga deputies, my chief of police, tayo muna kayo dyan, officers. Yan ang inyong mga kapulisan na handang uh, tumulong sa sambayanan. Thank you very much. Please be seated.
And of course, nandiyan ang aking hubby.
Kanu langun nu mga pagali nami sia a nakatalamba, mga ustads tanu, mga leaders tanu ng different uh, radio groups, uh, mga Karancho, B C N and uh, Kabalikat and United Kabalikat. Once again, good morning and assalamualaikum. In behalf of uh, the uh, Maguindanao uh, del Sur Police Provincial Office, ako ay nagpapasalamat sa inyong mainit na pagtugon sa aming uh, imbitasyon para sa ating uh, first M D S P P O Peace Dialogue with the radio groups. Sukran a benal kanu langun nu uh, minaten sia. Masla gaid benal i kapantag nin i kinapamagilaya tanu sia, mga pagali nami, especially here in Maguindanao del Sur. Ilay niyo niya eh, M D S niya, niya ba hashtag nami, M D S Kapayapaan. Maguindanao del Sur Kapayapaan. Why? Na upama kapag ka sa other meaning, maging daan sa kapayapaan. Palakpak naman dyan. Alam ko, ang hangad natin ay kapayapaan. Alam ko, pagod na kayo sa palipat-lipat, pag-evacuate, pagpabalaguy, pagpamagana. Uh, kailangan ko naman pagkaralit. Hindi ka basta malaguy, sa kapatima ka. Oh, ngayon, kung wala nang magbabarilan dyan, wala na rin maglipat uh, ng lugar. Kasi napakaganda ng Maguindanao del Sur. Mapia gaid i inged tanu nia, basta walang gulo. Ilay nu, uh, ilay nu mas i apelyido ni Sapal?
Yes, sir.
Ini niya may meaning eh.
Sapal.
Sana all.
Pagsapal sa di mapia. Kung ano pa sa di man namin sa sa sana all. Sana all, pogi ang lahi.
Yeah!
Uh, hindi lang ako, kundi pati kayo dahil mga pagali ko sekanu. Ano ba? Ako, ako no, Datu sa Sapakan, third generation ako. Ang Datu sa Sapakan, nagkaanak ng ninety-four kasama ang lolo ko, kasama na kayo doon. Kaya hindi pwede na ang Maguindanao del Sur mag-aaway pa. Bawat isa sa inyo, mga kababayan ko, mga pagali ko, dapat kayo mismo, pagtulungan na natin ang kapayapaan ng Maguindanao del Sur at buong Bangsamoro. Kagaga ng buong Pilipinas. Bakit ko sinasabing buong Pilipinas? Dahil doon man sa Luzon, sa Visayas, saan mang parte, saan mang parte ng Pilipinas, marami tayong mga kababayan na Bangsamoro doon. Hindi dapat sila maging sakit ng ulo. Ha? Bagkus sila ang maging daan para magkakasundo tayong lahat. Di den kapakayan i kataga Sulu, katalugo na sapalan niya padsapal. Okay?
Ano ang tagubilin ko? Pagtulungan natin ang uh, anti-criminality campaign. Okay? O, palakpak. Bakit kayo may nakikita ako? Pagka konti ang palakpak, yung pumapalakpak lang ang bibigyan ng sticker. Oh, oh, dadami na yan, dadami na yan, dadami na yan. Alright. Uh, kasi ganito, ang partnership na ito is not only or not merely about communication. It's all about building trust, uh, trust, strengthening collaboration, and fostering a community where law-abiding citizens and law enforcers should stand side by side against criminality. Yun yung gusto natin mangyari. Ikala ka mo radyo mo, kapag kantabang ka no, alam niyo ba yung sinasabing uh, citizen's arrest? Pwede kayong mga aresto tapos ibigay sa pulis. Di ka no pagkagilap because time will come, the life that you are saving might be your own. Adun ang tunay, paligtas na ka ng mga tao na di nagkakataon na paghalin ka. See? Ganon din yun sa pagdadrive. Dahan-dahan ka mag-drive para hindi ka makabangga. Dahil kung baka yung nabangga mo, pamangkin. Uh, magandang umaga sa lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, ngayong umaga, kadadaos lang natin ng uh, first uh, Maguindanao del Sur P P O Peace Dialogue with the radio groups ng uh, Maguindanao del Sur Province. Ng uh, limandaan ang uh, dumalo kanina uh, dahil uh, uh, maganda ang communication natin ng mga chief of police natin para imbitahan ang ating mga radio groups. So, maganda at uh, nakakataba rin ng puso dahil ang, ang panawagan natin ng uh, anti-criminality campaign through this uh, peace dialogue with uh, radio groups, C B COM, ay uh, magandang impact dahil talagang pumunta sila lahat. And they uh, were very, very glad also of uh, you know, uh, having a friend na mga pulis, lalong-lalo lumapit na sila sa atin. Parang bringing uh, the policemen to the community and the community to the policemen. Mas maganda yung collaboration namin dito sa Maguindanao del Sur. Well, actually, uh, yung doon sa M O U or Memorandum of Agreement, uh, isang taon yung uh, memorandum na yon, pero pwede namang ipatuloy talaga ng sino man na provincial director yan. Uh, nasimulan ko, sisimulan na rin yan. Gagayahin na rin yan ng uh, susunod pang mga provincial directors natin. Magkakaroon din tayo niyan ng monthly uh, uh, consultation with them kung ano ang mga nagiging problema nila on the ground at uh, kung ano pa yung mga, mga challenges. Alam natin yan na sigurado may challenges yan. But uh, ito sila ay malaking tulong ito. Tulad na lang ng, uh, ng uh, mga operations natin sa checkpoint operations. Pagka nagka-dragnet yung kapulisan along highway, sa kaloob-looban ng mga barangay, ng mga munisipyo nila, ay nandiyan sila na makatulong sa amin para makapagbigay ng mga informations.
So napakaganda.
So, Sir P D, no, uh, first history po ng Maguindanao Province na magkakaroon po ng uh, programa itong uh, mahal nating P N P, uh, lalo na po sa inyong pamuno. Uh, hanggang kailan po itong maging programa ng P N P dito po sa Maguindanao Province, lalo na po sa sana ay uh, mapaunlad sa buong rehiyon ng uh, B A R M?
Uh, actually, nasimulan naman ito sa ibang regions, but uh, I think uh, this is the first time na mangyari dito sa uh, Maguindanao del Sur itong ginawa natin. Tulad ng ginawa natin na una, yung uh, pagpapatawag or peace dialogue with the uh, barangay officials na wherein two hundred eighty-seven barangay captains ay dumalo at uh, nagtumulong nga sila ng pag-surrender ng loose firearms. So ito naman ay uh, dialogue, peace dialogue with the uh, radio communications uh, network. So napakaganda. Uh, isa ito kasi sa mga adikain ng ating mahal na regional director na makatulong itong mga kababayan natin, uh, nagiging force multipliers na rin sila para masugpo ang criminality dito sa area na nasasakupan ko. And I hope uh, it will spread through P R O B A R. Okay?
So, sir, ngayon po ang first M T D S sa P P O po, ah, Peace Dialogue. At ano po yung mensahe niyo at message niyo rin tuloy sa uh, province of Maguindanao del Sur?
Ang mensahe ko ay uh, uh, sana ay uh, tulong, uh, tulong-tulong ang lahat ng uh, communication group na makapagbigay ng information ng mga, mga magagandang uh, uh, accomplishment sa P N P. Malaking tulong kasi sila eh. Imagine mo ba naman doon sa kaloob-looban ng mga barangays nila na wala nang, sometimes wala nang signal doon, pero ang radio nila ay pwedeng makapagbigay ng information sa, sa P N P, sa kapulisan. Uh, ang mensahe ko rin na pangkalahatan ay sana uh, tigilan na yung mga pagdadala ng baril at saka illegal drugs, no? Uh, pagyamanin na lang kung ano ang uh, ibinigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa atin at mamuhay tayo ng tahimik. Walang illegal drugs, walang baril, kundi magtulungan na lang kung paano maghanap buhay ng legal. Tulungan natin ang ating mga mayors, ang ating mga barangay captains, of course, ang ating uh, mahal na provincial governor in the person of uh, Haji Ali, Dato Ali Midtimbang at ang pamunuan ng uh, Bangsamoro.